Hello mga ka-dragon, magandang gabi.
Sili, nakaputas yan.
Ayan, happy na naman sila. Ano to? Nilaga?
Natira.
So ayan guys, pasensya na sa aming sampayan at maulan. So ngayon guys is ano, magkakatay tayo ng pabo. Kasi yung isa naming pabo,
Ganun ba?
hindi makalakad, hindi makatayo, may pilay.
Yeah.
Pero tingin namin parang binaril.
Meron niya?
May butas kasi yung ano niya eh.
Okay. Siguro ninanakaw, baka hindi nagtagumpay.
Okay. Wala nang makain sila. Ayan, nakakalungkot na nalagasan naman tayo ng isang pabo. Pang December pa naman to eh. Guys, oh. Ito na siya guys. Ang laki-laki. Hmm? Ang hita niya oh. Wow.
Ayan, ang ating pabo. Ang pula ng karne ng pabo, guys. Ayan, i-ano namin siya, adobong tuyo na mayroong sili.
Sarap yan.
Wow!
Hindi pa naman tayo sibuyas eh.
Sabi ko, ibenta na lang kaya namin sa ano, sa store.
Ay, wag eh. Sayang, mahal to guys.
Kaya nga, ay, first class yan.
Mas mahal pa to sa ano. Masarap ito.
Baka, ano, baka, ano, baka isang, ano, paglapag mo pa lang sa, ano, ubos na.
Hindi pwedeng ano.
Sold out na. Hindi, hindi, sa ano na lang, pangkain na lang namin.
Masarap ng pabo.
Para naman, ano, mayroon kaming lakas sa pakikipagdigma. <laughs> Everyday na nakikipagdigma. Ay, actually, kakauwi pa namin, guys. Yan. So,
Yan ang duty bukas.
may, ano, sa kala namin, pahinga na ng linggo. Gusto pa rin nila mag-duty na imasandag lako.
Sayang kasi yung mga customer pag nag-off ako.
Pero bukas, magbablog muna kami sa, ano, sa farm.
Ay, sarado. Hmm.
Oo, dami, parang naano na rin kasi sila, parang nasanay na sila na tuwing hapon, ganyan. Meron silang bago kumain, sa, bago pananghalian. O, maben, mabenta talaga guys yung ano, pagkain. Mga lutong ulam. Kaya naman, lalo pa nating pagsisipagin. Lalo pa nating pagsisipagan.
Hindi, magkain ka na ng kanin.
Oh, ayan guys, i-pressure cooker muna natin siya para madalis, mabilis paluto.
Ah, ma'am.
Hmm, ganda ng karne niya. Oh.
Ano yan, oh, naggulay kayo? Ay, sinigang?
Hindi na laga lahat, meron pang natira. Hindi kasya sa pressure cooker. Um, ito ang ulam ni J D, broccoli. Oh, kain ka na.
Mm, init pa.
Blow mo, blow. Hot pa, hot.
Hot pa nga. Oo, oh, hot, oh, hot. Mm. Mm. Blow mo, blow. Makasurong to laki di. Blow, oh, eh, mm, init. Hot yan! Ina, ina, ina.
Hmm, sige.
Mm, hot, di ba? Blow mo. Ganon. Mm. Ito nga. Blow.
Mmm, yummy. Very good.
Ah, hindi siya nakontento sa tinidor. <laughs> Nakatinidor.
<laughs>
<laughs>
Very good. Ah. Yan ang aming pabo. Hmm? Sige, sige, buksan mo. Ayan na siya, guys. Oh, ang ganda ng ano, oh, dilaw ng sabaw. Oh. Tingnan natin kung malambot na siya. Oh, malambot na. So, isasalang ko ulit yung isang batch. Good morning mga ka-D F L. Ayan. Lulutuin natin ulit yung ating adobong pabo. At saka gagawa tayo ng ano. Ano ba yung ginagawa mo? Ice cream.
Yan, magdi-D I Y na lang tayo guys ng ice cream kasi magdadagdag kami ng ano, uh, float.
Mm.
Uh, Coke float.
Yan. Ano, magagawa tayo ng ano. Ice cream float. Ito.
J D.
Ice cream.
J D, ikaw unang customer? J D, ah.
Masyadong matigas na rin kasi yata yan.
Napatigas na.
Hmm, gusto mo pa?
Wala. Bukas. Sarado man si.
Ha? Bukas na.
Ito guys, ano, uh, bumili na lang kami ng ano, soft serve ice cream powder mix. Uh, ano lang to guys, buod-buod lang sa itsura.
Hmm? Kami tabagong mo. Ano na ako
Kailangan ano, matuto tayong mapag-aralan natin yung mga ganito para ano, may pangdagdag, pangdagdag tayo sa ating negosyo.
Ha?
Kunting sipag at tiyaga lang.
Ice cream lang yan, hindi yan yung soup lang.
Ha? Sa mga ka-dragon, kinumbine ko lang yung mix ng uh, cream densada at saka yung ano, ice cream powder. Yan, tsaka natin ulit ihahaluin ng bonggang-bongga. Napakasimple lang niyang gawin guys. Wala ka nang ano, masyadong i-mix-mix pang mga ingredients. Kasi naka-prepare na, ready na yung ano, mga ingredients, i-mix-mix mo na lang. Yan. Mekos-mekos mo lang yan.
Uy, yung upa nila ng kwan.
Pero may kwan din na ganito, may ube rin. Ube cheesecake.
Hanggang tayo na rin yung mga, no? Mga upa nila. Tinda na.
Magkon na kayo eh. Magkon ka na mamaya ng payroll. Magawa ka na ng payroll mamaya. Anong trabaho mo? Payroll.
Wala ka lang laman.
Yan guys, isasalin lang natin siya sa ano, lagayan.
Ilagay mo muna.
Ang dami kong aking nagawa.
Mabarsak pa yung mamaya, nagkalat pa sa
Isasalin na natin. Yan mga ka-dragon, ito na yung ating adobong pabo. Yan, uh, tutuyuin lang natin yung sabaw kasi ano, mas masarap pag yung ano, nanunuot na yung lasa. Mm. Napakasarap ng pabo, malasa. Hindi katulad ng mga forty-five days. Ito talaga ang masarap.
Hi, good morning! Naka-off duty kami today. Day off. No, may mami ka today.
Tignan mo yung bangs nyo.
Kailan ka walang mami? <laughs>
Bukas at sa mga susunod na araw.
Ah, sabi ko na, wala na rin yata akong pasok na. Pag Sabado Linggo. <laughs> Kaharap ko nga hanap yung pangalan ko na eh. Ako mo, tinagan ko. <laughs>
Tanggalin ko na sana eh.
Visit ka. Yun na nga lang yung namnamahin ko. Eh, katumpay niya schedule po na yung kwaraw. Na, di de. Minsan lang walang mami si Yang Yang. Hmm.
Hati-hati. Sa schedule.
Na-divide-divide ang schedule. Sino ngayon ay sumsang at si J J? Patay, ay at Ligaya?
Hmm, andun. Oh. Ako nga sana muna at mag walang ay magpababayin pala si Ping. Kaya naman nilang tatlo yun.
Mag-back up lang mamaya. Wala ba masyadong ano pag umaga?
Hmm.
Si Gigi kaya na ni Gigi.
Kaya na nila yun.
Na ano na si Gigi, na hasa na.
Kailangan talaga alam mo rin ang all, al- alam mo rin ang all around noon.
Hindi, hindi yung dun ka lang.
Hindi kung pwedeng doon ka lang.
Anong pwedeng trabahuhin, trabahuhin. Hindi, hindi ko hawak yan. Hindi ko hawak yan. No, walang ganun G B na. Na? Ay, pandesal ko yan eh.
Sige mo si ate doon. Nay.
Kaya nakataas pa ang paa. Tagal magtaas ng paa. Hmm? Mm. Am.
Kain, kain ka ng pabo. Sarap yun.
Am.
Pabo.
Hmm.
Painit no? Kaya dito? Kaya ate? Ate, ito na yung palay mo, oh. Kulyapes. Puro kulyapes ang palay. Yan, magbibilad muna tayo guys dito sa kalsada. At kailangan magbilad. Yung ano, yung humiga. Ayan.
Yung ano niyo sa Bicol?
Oo, okay. Puro ano yun.
Ito na lang. At may pa.
Puti.
Saan lang?
Dito. Hmm, kalikabok. Nag-init na yung ano.
Ayan guys, meron ulit tayong na-harvest na ano, dragon fruit. Hinarvest ng hinarvest nila kahapon. So, nag-deliver na rin sila ping ngayon. Naiwan na lang to. Magre-repack tayo guys ng pandala sa Manuot. Kasi sa Manuot marami rin na bumibili, mga teacher. Yan guys, magdi-display din tayo dito sa tindahan ni Popot. Yan, para makita na may tinda tayong dragon fruit.